Sa korte?
Uh, unang-una po, kaya ho namin ginagawa ito sapagkat nag-ugat po ang usapin na ito noong July twenty-three, twenty twenty-four session ng City Council. Nagkaroon po sila ng session na hindi ipinapaalam sa aming grupo dito, kaya ho kinukonsidera namin itong secret session. At sa ilalim po ng aming internal rules, dapat kapag nagkakaroon ng session, dapat lahat ng miyembro ng City Council inaabisuhan. Pero ang ginawa po nila, noong July twenty-three, bumabagyo, walang pasok, dineklara ng Malacanang, dineklara ng City of Manila, pero nagsagawa pa rin na sila ng sesyon na hindi po pinapaalam sa aming labing pito.
Recess tayo, recess.
While in recess.
Recess tayo.
While in recess.
Okay po. Um, how did you learn na may ganong session po? And ano daw ba, anong pakay ng secret session na yun?
Yun nga po, nagulat po kaming lahat sapagkat nakita po namin sa aming mga cellphone na nagkakaroon ng session, naka-live po. Kaya ho, nagtanungan kami, oh, na-inform ba kayo? Eh, lahat po'y sumagot ng hindi. Eh, sabi na, bakit pa na nagkaroon ng session? Unang-una, nung huling session natin, nagdeklara ng recess at mag-resume kami ng July thirty. Pero July twenty-three pa lang, nakita namin sa live na nagkakaroon ng session. Kaya ho, uh, yun ang aming pinoprotesta sa, sa ginawa nila.
Since when po naka-recess?
Hanggang July thirty po. Ang aming hul- huling uh, session, July, July nine, at sa aming record, July thirty mag-resume.
July nine. July thirty. Sino pong nagpatawag ng session na yun?
Eh, kung yun po'y special session, dapat ang aming mayora. Pero malinaw na hindi naman special session, ni-resume lang nila at siyempre yo, ang magpapatawag po niyan, we assume, yung presiding officer, yung vice mayor.
Okay po. Ano po yung mga tinalakay?
Yun nga, eh kung ang tinalakay po ay tungkol sa usaping uh, bagyo nung araw na yon, eh, baka pwede pa kami maniwala. Pero ang una pong nakalagay sa record, nasa minutes po yan, ang unang tinalakay, because of the political events happening right now, we move for the declaration of the all the seats vacant. Ibig sabihin, pinapadeklarang bakante lahat ng mga komite ng konseho. Kaya lumalabas, eh parang merong color of politics dito. So hindi po urgent, hindi po uh, agad-agad na dapat na nagsasagawa ng gano'n. Kaya ho, maling-mali po yung ginawa nila.
Okay. Meron po kayong proof or parang ano kung sino yung mga umattend doon? Kasama ba si Mayor ng session or hanggang kay Vice Mayor lang ba ang attendance?
Uh, dahil City Council po ito, hindi po kasama si Mayor dito. So ito po yung usapin ng mga, uh, ng mga miyembro ng legislative uh, body ng City Council. So si, si Presiding Officer Vice Mayor Yul Servo at yung kanyang mga kasamahan po sa na umanib po sa mayorya.
Ilan po yun?
May, may record.
Kung majority sila, ilan po sila?
Isa lang. Isa lang.
Uh, twenty po sila doon.
twenty. Total of how many councilors po kayo?
thirty-eight po.
thirty-eight. Ilan po kayong hindi naka-attend?
Uh, actually, labing pito po, meron po kaming kasamahan na naka-attend doon dahil naka-tinawagan siya. Pero after niyang malaman na mali yun, sumama po siya sa amin. Sa...
Konsi, nabanggit yung political events uh, before that. Ano po ba yun? Ano nangyari?
Well, uh, siguro kinukonsidera po nila na nalaman nila na kami po ay uh, sumama kay Yorme Isko Moreno.
Hmm.
Yun po siguro ang kanilang tinutukoy kung kaya kinukonsidera po nilang ito'y isang political, uh, turn of political events. Kaya nais nilang ihiwalay na kami sa kanilang hanay sapagkat nabalitaan nilang kami sumama kay Yorme Isko Moreno.
Okay po. Ano pong nangyari sa mga committee chairmanships niyo ngayon?
Eh, ayon po dun sa kanila at sa nangyari sa amin, tinanggal po kami. Ako, tinanggal bilang assistant majority floor leader at bilang chairman ng Games and Amusement. At yung mga kasamahan ko, lahat po sila tinanggal din sa mga committee nila.
Okay.
Na naging dahilan para mawalan po ng trabaho yung mga taong nagtatrabaho sa mga committee namin.
Mm-hmm. Nabanggit niyo, assistant majority floor leader kayo eh. Hindi ba ano, parang imperative na dapat alam niyo rin kung may session o wala? Yes.
Oo nga po, eh, pero yung assistant majority floor leader ako.
Oo.
Eh, ni text, ni tawag, wala. Pero sila, meron, may tawagan sila. Eh, talagang kitang-kita ko na they are in bad faith sa sinagawa nilang yon. At yung unang-unang topic, they move for the reorganization. Eh, tingin ko, we need not, uh, hindi natin kailangan ng lawyer para basahin yung naganap na yun.
May mga isang buwan na rin po kasi since nangyari yung secret session, no? Did you try to ask the concerned mga councilors?
Actually, tuwing session po, yun po nagiging topic namin, paikot-ikot. Kaya ho kami inaakusahang parang sirang plaka na.
Redundant. Redundant.
Uh, redundant na, paulit-ulit namin kine-question sapagkat lahat po ng proceedings, lahat ng session na mangyayari, eh, magiging questionable sapagkat bilang minority sa ngayon, dapat po kami lahat naaabisuhan sa mga magaganap na mga committee hearings at lahat ng referral na yun dapat po sa amin. At kailangan magkaroon ng representasyon yung tunay na dominant minority po.
Sorry, so sir, formally, minority block na po kayo ngayon.
Yes, uh, technically, legally, eh, dapat kami po.
Minority.
Kasi under our internal rules, ang uh, eleksyon at pagpili ng mga minority officers ay manggagaling lamang sa mga miyembro ng minority. Kami lang ho at kami lang ho dapat mamili.
Pag nag-organize sila.
Uh, clarify ko lang po, basta lahat po ng councilor dito ngayon, wala pong klarong committee chairmanships kayo ngayon.
Wala po.
Wala na.
So, councilor lang po kayo ngayon. Wala kayo na.
Councilor lang po kami.
Even yung minority leadership, hindi pa klaro.
Wala.
You're just assuming.
Wala po. Uh, they considered us all as independent daw.
Ang minority floor leader ay
Not even minority.
Who's the
yung
Ang
minority leader?
kapatid.
minority floor leader ay yung pong kapatid ng ating mayorya. At the same time, uh, siya rin po yung chair.
Kapatid ni Vice Mayor.
Mayor.
Uh,
Mayor.
Mayor.
kapatid ni Mayor po.
Ah, okay.
At the same time, siya rin po ang chairman ng Committee on Appropriation.
And Ways and Means.
Okay. So, may mga critical na committees po yun.
Yes.
Eh, dapat po kapag uh, siguro lahat ng legislative body, hindi lang sa Pilipinas, kapag ikaw ang na, na-assign na chairman ng Committee on Appropriation, it should come from the majority group, hindi sa minority. So parang awkward na ikaw ang minority, ikaw ang chairman ng appropriation. Parang hindi yata tama.
Si, nandito po ba yung dating chairman ng budget? Ng, ah, siya na rin po dati pa.
Siya rin po.
Pati Ways and Means siya na rin po dati. So, nadagdag yung minority.
Siya po ang Ways and Means,
Ako yung chairman ng Ways and Means, Committee on Ways and Means.
Ah, okay po.
tinanggal po sa kanya, ibinigay din po dun sa aming minority floor leader.
So, ang nabigay po kay Consi Lacuna ay yung minority leadership at saka yung sa Ways and Means po.
Chairman of uh, Appropriation and Ways and Means.
Pero the, the appropriations dati pa po nasa kanya.
Siya rin po.
Okay po. Ano po ang ating magiging ano, parang uh, recourse for this to resolve this ano ba, legality or question natin?
Kaya po kami nagsasama-sama ngayon sapagkat wala na po kami matakbuhan dito. Hindi na po kami pinakikinggan sa loob ng konseho at they are always using the numbers. Kasi sila raw ang mas maraming numero, kaya parang uh, we, we are helpless. Kaya uh, tingin namin the proper forum would be the regular courts para maresolbo, maresolbuhan na once and for all yung aming hinaing na kung totoo bang tama at uh, merong basihan yung kanilang ginawang uh, secret session nila.
Hmm, okay po. Paano po? Ano po yung kasong ipa-file natin? Ano yung gusto nating uh, maging tugon ng korte? Ano po yung gusto nating uh, sagutin ng korte?
Uh, gusto po, opo, gusto po sana namin na agaran magkaroon ng T R O o Temporary Restraining Order na sabihan na itigil muna ang sinasagawang sesyon until such time na maresolba, no? Kung, kung tama ba o mali yung ginawa nilang session na yon. And we are praying for the nullification of that secret session based doon sa sinasabi namin illegal ito sapagkat walang due process at wala pong notice na natanggap itong aming grupo.
Follow up lang po, itanong ko lang po. Sabi niyo kanina yung sa T R O you want na ipatigil yung session. What do you mean? As in yung regular session po natin? Pwede po ba yun? Hindi po ba yun disservice sa uh, mga Manileño?
May explain po ni Attorney.
Okay po. Ah, ah, Councilor J B Dizon po.
Sir, name na lang po.
Yes po. Kaya po kailangan ng T R O dito kasi po ah, kada nagsesession po tayo, nagre-refer po tayo ng mga batas na tatalakayin ng lungsod at itong mga batas na to bababa po to sa committee. Ang committee po, ang system natin para may check and balances, may tamang representative po dyan ng majority tsaka minority para napapag-usapan talaga ng dalawang panig kung ano ba yung lalabas dito. Sa current na setup po ngayon kasi, kami po ay hindi na-recognize bilang minority.
Kami po ay nare-recognize bilang independent. So kami po, hindi kami naiimbitahan sa ating mga committee hearing. So ang nangyayari po ngayon, ang nag-hearing lang po pagka committee hearing is yung majority, which is sila, and yung minority po na for all intents and purposes, sila rin po ang composition.
Sila rin.
So hindi po nangyayari ang tunay na checks and balances na sinigurado po sa atin ng ating konstitusyon. Kaya habang nagpapatuloy po ang session, hindi po nasisigurado na ang mga lumulusot po na, na ordinansa sa lungsod ng Maynila ay dumaan sa tamang proseso at balang araw baka masubject po ito to question dahil nga po sa mga anomalya na bumabalot po sa ating City Council. Kaya minamarapat po namin na siguro po mas maganda magkaroon po tayo ng T R O. Nang sa ganun po, hindi po ma-subject into question kung ano man pong mga ordinansa ang lumulusot po sa Konseho ng Lungsod ng Maynila.
Naka-specify po ba dun sa petition natin how long yung T R O lang? Kasi hindi ba yun magig... Will it not put in limbo yung, yung mismong ginagawa po ng council para sa mga Manileño? I understand naman yung kung saan kayo nanggagaling, pero meron bang time frame lang tayo or a certain period na, tina- na hinihingi sa court?
But then that will be the prerogative po kung sino po yung judge na maghahawak. But we impressed in our petition kung gaano po ka-importante itong uh, aming pong sinusumite sa kanila. At kailangan din po natin intindihin na dapat po lahat po ng ordinansa na lumulusot po sa lungsod ng Maynila ay dumaan po sa tamang proseso. Hindi rin naman po siguro maganda kung hinayaan po natin ito at yung mga yung mga ordinansa po na pinapasa ng lungsod ng konseho ay parang nare-railroad po kumbaga. Kasi nga po, hindi nare-representa ng tama ang will po ng aming mga botante po, kasi lahat din naman po kami dito elected. So it follows that we also have the will of the, those people who voted for us. And it is a great disservice for them if their wills are not represented po in the City Council dahil hindi nga po kami binibigyan ng notice po. Ngayon po, hindi po kami uh, kabilang sa mga dapat pong imbitahan sa mga committee hearings, eh parating na po ang ating budget. So imagine niyo po, magkakaroon po tayo ng sitwasyon na kung saan ang budget po ng buong lungsod ay tatalakayin, pero isang panig lang po ang mag isang panig lang po ang imbitado sa mga committee hearing. Hindi po mag, hindi po tayo magkakaroon ng check and balances na sinigurado po sa ating konstitusyon. Yun lang naman po ang pinaglalaban namin dito.
Nakita ko lang po may pinipirman. Ano ba ito? Magpapalabas ba kayo ng parang manifesto to the council? Paano ba yun? Ano po yung pinipirmahan kami? And what um, does it indicate?
Yung pong pinipirmahan po yun, eh, verification po. Ibig sabihin po, kailangan po yun para po sa korte yung pinipirmahan.
Ah, okay. For the court po yun. Sige po, thank you po. Hingi na lang po sana ko kahit sa staff niyo yung kompletong listahan niyo pong mga counselor. And at the same time, ano po yung mga posisyong inalis sa inyo? Para